Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel, ang iyong pupuntahan para sa lahat ng bagay na pop culture, balita sa celeb, at mga nakakapanabik na sandali mula sa iyong mga paboritong bituin. Ngayon, sumisid kami sa isang bagay na sobrang nostalgic at espesyal. Kakasabi lang ni Selena Gomez tungkol sa unang pagkakataon na nakilala niya si Taylor Swift, at ito ang pinakahuling kwento ng pinagmulan ng year. Pasok na tayo! Sa isang kamakailang panayam, naglakbay si Selena Gomez sa memory lane na ibinahagi kung paano nagsimula ang kanyang iconic na pagkakaibigan kay Taylor Swift. Nagsimula ang lahat noong 2008, mahigit 15 taon na ang nakararaan, nang magkarelasyon sina Selena at Taylor kay Jonas Brothers. Si Selena ay kasama ni Nick at si Taylor ay nakikipag-date kay Joe. Sinabi ni Selena na quote, "Talagang nakipag-date kami sa Jonas Brothers sa parehong oras. It was hysterical." At habang hindi nagtagal ang mga relasyon, ang naipit ay ang hindi kapanipaniwalang bono na nabuo sa pagitan nina Selena at Taylor. At sa totoo lang, iyan ay isang plot twist na hindi namin nakitang darating, ang heartbreak na nagiging isang panghabang buhay na kapatid na babae. Ipinagpatuloy ni Selena na ilarawan si Taylor bilang ang babaeng may malaking kulot na buhok at mga pulseras at bota ng cowboy. Naalala niya kung paano sila nag-click kaagad. Kahit noon pa man, parang nakatadhana silang maging close. Ibig kong sabihin, isipin mo ito, dalawang sumisikat na bituin, nagnanavigate sa katanyagan, pag-ibig, at lahat ng nasa pagitan, at nakahanap sila ng ginhawa at pag-unawa sa isa't isa. Yung tipong koneksyon. Bihira. Fast forward to today, and their friendship is going strong pa rin. Sa pamamagitan ng mga career high, personal lows, health challenges, at headline-making moments, sina Selena at Taylor ay naninindigan sa isa't isa. Sinabi pa ni Selena, walang katulad ng pakikipagkaibigan sa isang taong dumaan sa parehong panggigipit sa industriya at nanatiling tapat sa kanilang sarili. At hindi ba yon ang panaginip? Isang matalik na kaibigan na kinukuha ang iyong mundo at hindi kailanman bibitawan. So there you have it, isang love story na hindi huling nagbigay sa amin ng isa sa pinakamagandang celeb friendships of all time. Pinatunayan nina Selena at Taylor na ang tunay na pagkakaibigan ay maaaring umusbong sa mga hindi inaasahang paraan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-click ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang bell para hindi mo na mapalampas ang mga nakakapanabik na kwentong celeb na tulad nito.